Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video ay pupunta po tayo sa Limay. Ayan, samahan nyo kami. Let's go!
So eto na po mga idol, nandito na po tayo sa shop ni Kuya Ariel dito sa Limay, Bataan. Isang bayan ang layo mula sa amin. At ipapatingin po natin tong ating makina gawa ng hindi siya masatiyan. Sobrang tigas niya at nagkaroon ng tubig yung tambutso niya na puno. So yun po yung naging dahilan kaya hindi siya masatiyan. Papatingnan po natin. Ayan, pasensya na po mga idol, hindi ko na po naipakita sa inyo yung pagbubukas ng makina. Masyado akong nalibang sa panonood. Ayan, bali ang binaklas lang naman po dyan sa ating makina ay yung kanyang cylinder head. Napuno po siya ng kalawang.
Pag halimbawang, di ba, pag halimbawa nakapatay siya, di ba gagalaw din yung sa loob niyan. Ay, halimbawa, di ba, nakatanggal yan.
Hmm.
Kung nakapirit ka, sunod nakaano siya, no, magbabalik sa loob yan.
Oh, kailangan hindi hindi pwede mabitawan
Marami pa makukuha mo dyan.
Ah, kailangan, ah.
kasi yung yung ano niya, ano ba
Maglalaro.
Marami pa makukuha dyan.
yan? Yung plastic na gear, merong gumaganon. Pag yun ang pinakaharang niyan, ito yung pag ano pababa.
Ay, yung,
Yan ang stopper niya.
ah, yun pala yung standard niya.
Kaya pag wala to, gaganyan-ganyan siya,
May chance na sumad.
bibigay.
Ah, kaya pala, dapat pala talaga pinipix talaga.
Oo. Oo. Kaya kailangan lumalaro din siya, pero nakapigil sa kanya. Pag wala siyang pigil, diretso kalas.
Pero hindi naman siya mag, grabe magbali sa loob. May chance.
May chance na malakas magbali o kaya gear ng mga kwan, kakalang siya ron eh, sa mga gear. Tapos isa pa yung kabya, yun ang tinatamaan.
Pero yung camshaft saka yung ano, hindi naman. Piston, ay yung ano, yung connecting rod, hindi naman.
Sa ngipin, doon na madadali.
Kaya pasabog na, ayaw sumabog eh. Sumabog eh. Yung dalawa, wala nang ticket, dalawa.
Ayun. Pinalitan.
Binuunan, nalimutan pala.
Dalawahin na, ay tatlo.
Meron. Meron pala pala eh.
Boss, huwag kayo nangangain ha. <laughs> Nakakatakot sa ninyo nangangain. <laughs> Dami sa aming mga veterans na, na gumamit na ganyan eh. Natatakot pag nangangain. Lubid.
Sabi ko.
Lubid ulo. Isang buwan na lang eh. Papunta ka province. Tatlong beses siyang hinila eh.
Oo. Kain yan, sana kayo yun. Sira mo.
Dapat no.
Timing ngayon.
Ay, dapat ko.
Timing sa pagsati. Pag lakas man lamang ng makina, pag magpapara-para, lubog lang talaga dyan sa ano, yun.
Oo.
Lubog talaga yan.
Ayan.
Kaya talaga.
Sabi niya, tapos sa kinainan, sira yung yuyo.
Hindi, hindi mo na nilagyan ng yuyo.
Ay, buhay.
Sira na eh. Hindi na may gagamit.
Hindi, sabi na lang. Meron na yun?
Meron nga. Nauna na yung tubig. Meron na.
Uy, meron ka daw.
Yan, meron na.
Meron pa na yung tubig.
Meron ako sa hagdanan, meron na.
Sinubukan nga ni Joey eh. Sa para daw siya nagdadrive ng C D, yung gumaganto daw yung ano niya. Gusto ko lang.
Oh, nakakalang talaga, bungkot talaga ganyan.
Oo.
Tawa ka kay Fernan, nabali yung isang patangan eh.
Iniwan pa nga yung kay Pe. Ay, ganda marakbo na kay Rigis eh. Ay, pag Rigis, pinagpapala natin pinagagano. Ganyan talaga eh.
Para yung mga
Parang yun. Oo, dahil mo nagdadaanan, sabi dyan. Parang may pang-tawag niya, no?
Kahit sa Balaga ka pa. Dito, oh, mura.
Dito lang mura.
Ay, dito.
Trese lang, meron na.
Yung dito sa may highway, sa may highway lang, sa may bago magalauli.
Dito malayo dito.
O, pag dito.
Yabong yan ang ubos niya. Yabong. Mga ganyan, yama, stone. Ganito, meron nga doon sa Suma. Sa baba naman yun, sa isla Balangan. Palo, wala tumakbo na.
Stop, stop.
Oo, ang tunog.
Ha?
Oo, para tayo ng kambing.
Timing na kaya yung ganun niya, boss?
Okay na yan.
Timing na yan? Normal na kaya yung ganyan tunog?
Diba? Okay na yan. Sa crankshaft yan. Na
Dati, kasi akala ka, baka wala kang timing.
pag binabaan pa yan, diretso lang. Pag nagkaganyan, patay na. Pag binabaan pa.
Bakit siya mamatay? Ganyan yung tunog niya eh.
Oh. Saan niya yung closer?
Ah, kaya akala ko yung pinaka-timing yung ano yun.
Sa compression release yun ng ano, crankshaft.
<laughs> Kuya, siya si Tatay Jose. Tapos ikaw kuya, si uh, Kuya Ariel. Okay, yan. <laughs>
Ay, si Lolo Jose.
Lolo Jose.
Sa matulog sa kami tatay.
A few moments later.
It's shout out time! Shout out to Idol Fernando Arabit of Mandaluyong City. Ayan, yes po Idol, tama po yung inyong sinabi. Ayan, very thankful po kami dito sa blessings dito sa gilid ng dagat sa lugar namin. Ayan, basta masipag ka lang manguha nun ay makakalibre ka na ng pangulam at kung bibili ka naman ay pangmasa lang yung kanyang presyo. Ayan, maraming maraming salamat sa iyong pagkomento at panonood sa aming munting video. Ingat ka po palagi and God bless. And also, I want to acknowledge po at big thanks po sa mga tumulong sa amin para mapuntahan natin yung specialist gumawa ng aming makina ng bangka. Ayan. Thank you so much sa iyo, Idol Neil De La Cruz of Limay. Ayan, dahil sa kanya ay natuntun po natin yung doktor ng ating makina. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol, and God bless. Ingat palagi sa iyong pagpapalaot. At syempre, big shoutout din sa iyo, Idol Romer Estrada. Isa din po siya sa nagbigay sa atin ng idea kung sino yung pupuntahan natin na gagawa ng ating makina. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Idol. At ingat ka rin sa iyong pangingisda. At syempre, mega mega love shoutout po kay Idol Kuya Ariel. Ayan. Bale, siya po yung doktor ng ating makina. And satisfied po kami sa pagkakagawa ng makina. Very thankful dahil job well done. At kay Tatay Jose na talagang sobrang nakaka-good vibes yung kanyang pagiging kwela. Ayan, sobrang daming tawa at napakasaya doon sa shop na aming pinuntaya, pinuntahan. At sa lahat po ng aming mga beloved followers and subscribers na walang sawang tumatangkilik sa aming munting video. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong pagsuporta at pagsubaybay sa mga videos na aming ina-upload. Yan, iba yung pag-iingat po sa ating lahat. Gaya niyan, meron tayong masamang panahon, si Bagyong Tino, lalong-lalo na dyan sa may dadaanan nung bagyo na ito. Ayan, so sa mga susunod na araw, paglipas nitong masamang panahon na to, ay makakabalik na muli tayo sa ating pangingisda. For the meantime, ay dito muna tayo sa bahay at gagawa muna tayo ng dapat nating gawin na connected sa ating pangingisda. Ayan, God bless po sa ating lahat at thank you so much.
Ayan mga idol, finally. So nakarating na po tayo ng bahay at yung ating kasama sa panghanap buhay ay okay na. So sa hindi namin malaman na pangyayari ay nagkaganyan po yung aming makina. Hindi lang po kami lumaot ng mahigit isang linggo ay bigla na lang nagkaroon ng maraming tubig, punong-puno ng tubig yung kanyang tambutso. Ang kinagugulat lang po namin talaga ay kung kailan wala ng bagyo, ay doon nagkaroon ng tubig yung aming makina. And dahil po sa nangyari, nung araw po na yun ay lalaot po sana kami. Buti na lang ay hindi pa rin natuloy lumaot gawa ng hindi nakakasinsa yung mga naunang bangka sa amin. So talaga hindi talaga tayo pinahintulutan na lumaot. At kaya na-check tong ating makina ay dahil mag-change oil si Ocyenoh. So yun, nagulat kami. Biglang maraming <laughs> tubig yung ating makina. Ang nangyari, pagdating, pagdating sa Limay, ayan, kung saan doon natin pinatingnan, pina-check up yung ating makina, pinatingnan sa isang doktor. <laughs> Ayan, doktor po ng makina. Ayun nga po ang nangyari, kinalawang ang loob. As in, yung loob po talaga. Kaya hindi masatiyan ni Ocyenoh dito sa bahay. As in, ang tigas-tigas po talaga nung kanyang pagsasate. Hindi talaga umiikot yung, ano ba yung tawag doon ha? Fly, flywheel? Yung flywheel niya, ang tigas po talaga. So, sobrang kinabahan kami dahil unang-una to ang ating makina ay three months pa lang or less than three months pa lang po namin itong nagagamit. Dahil nakita nyo naman po sa aming mga video ay hindi kami araw-araw nakakalaot. So ito nga nakaraan ay nagawa muna tayo ng lambat dahil nga mahina naman yung pahuli. So yun yung pinukusan muna natin. Kaya lang ganito nga yung <laughs> nangyari. So hopefully, job well done. Okay na po. Ayan. At magsisimula na naman tayong uh, rumatsyada dito o makipagsapalaran sa laot. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba ng aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye.